Nananatili sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang tinaguriang monster ship, dambuhalang sasakyang pandagat ng China Coast Guard. Sa pamamagitan po ng Dark Vessel Detection ng Canada, na-detect ng Philippine Coast Guard ang paglalayag po ng Vessel 5901 sa layong 54 nautical miles mula po sa Capones Island dyan po sa Zambales. Kaya naman agad ipinadala ang BRP Cabra kasama po ang Caravan Reconnaissance Aircraft para ho tingnan ang ginagawa po ng dambuhalang sasakyang pandagat. Alas 5 po ng hapon noong Sabado, nakumpirma ang presensya ng barko sa Bajo de Masinloc.
The Chinese Coast Guard monster ship remains to be within the vicinity of Bajo de Masinloc, but it moved farther north.
Naniniwala naman ang Philippine Coast Guard na layunin po ng China ay sindakin ang mga Pilipinong mangingisda.
They want to